Kawawa talaga mga bay, grabe. Kita nyo? Oh? Baliktad talaga, sus. Doon sa taas. Pagdating dyan sa baba, kumpiyansa ka na kasi medyo patag na. Pero kung hindi mo kabisado pagdating dito, lusong to hanggang sa baba to. Ayan, puntahan natin itong nadisgrasya. Kita mo may ano. Baka wala na dito yun mga bay. Hello, what's up mga bay? Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon, nandito po tayo sa Tagkawayan, sakop na. At check lang kami sa tubig ng radiator. Tsaka siyempre sa pangarga na rin. At saka dito mga bay, ito pa na disgrasya dito. So masakit po para sa atin yung mga kapwa natin, mga trucker, no? Na mayroon tayong isang tropa na madidisgrasya. Ewan ko lang kung buhay ang driver nito at ang helper nito. Sana buhay. Puntahan natin mga bay habang sinicheck yung ano natin, yung radiator, pati yung tali. Tsaka especially yung mga gulong, no? So tara, tingnan natin mga bay. Itong kalsada na to, kung titingnan mo, baliktaran ko yung video ha. Ito yung pinaka killer highway na lusong nito sa Tagkawayan. Mula doon sa taas, pagdating dyan sa baba, kumpiyansa ka na kasi medyo patag na. Pero kung hindi mo kabisado pagdating dito, lusong to hanggang sa baba to. Ayan, puntahan natin itong nadisgrasya. Kita mo may ano. Baka wala na dito yun mga bay. Baka wala na dito yung twin wheeler, nakuha na siguro. Oh, nakuha na nga. Ay, ayun, nandun pa. Sus. Yan, nakita niyo mga bay, wasak-wasak talaga oh. Ayan. Wasak-wasak talaga. Grabe. Wing van mga bay. Parang hindi ko na pangalanan kung anong tracking to. So, siguro mula doon to, mula doon. Saan ang laglag niya? Dito ang laglag niya. Doon, dyan siya papunta. Hindi dito ang galing. Kasi kung nakaraang linggo, ang mga siguro 3 weeks na ngayon na nakalipas, yung mga pangarga dyang iba, binulot na lang sa may-ari siguro ng truck yun o may-ari ng pangarga yun. Inano na lang nila dito, mga minanumano nila, ano nila sila ng tali. Kawawa talaga mga bay, grabe. Kita nyo? Oh?
Baliktad talaga, sus. Ito yung mahirap sa ano, sa mga trucker mga bay, sa totoo lang. Napakahirap ang buhay ng isang biyahidor. Ito yung mga ano niya. Hindi to makukuha hanggang hindi to makukuha mga bay hanggang hindi to ano sa insurance. O siguro, ewan ko lang ha, baka insurance. Siyempre may mga insurance yung mga yan, automatic yan. Eh ano kagad sa insurance yan. Ang tanong na lang dyan, ang pagkuha niyan. Matagal to baka makuha. Baka siguro lulumutan na yan, hindi pa makukuha yan. Ito, yung gulong niya, dalawang gulong niya nawala. Nasaan kaya ang dalawang gulong niyan? Pero ang ano, ang tawag nyo, ang tawag dito, yung dalawang gulong na natanggal diyan, o yung unga, left side. So dapat dito sa kanan yan dadalhin. Pero dito sa kanan, sa kaliwa, dapat sa kaliwa dapat dalhin. Pero dito sa kanan siya dinala. Ito yung mga ano, mga sidings ng van niya. Parang ano ko na tong trucking na to. Ayaw ko lang pangalanan na mga bay. Kilala ko tong trucking na to. Ayan, may pangalan doon, nakikita ko yung ano niya. Ayaw ko lang pangalanan para privacy ng ano, privacy ng kumpanya. Kita nyo, hindi mapakinabangan to mga bay. Ang pakinabangan, <laughs> yung pakinabang lang nito, yung chassis niya lang, yung buong chassis na yan, pero yung mula sa cowl hanggang dito sa wing van, wala. Hindi pwedeng anuhan. Matindi pagkadisgrasya mga bay. Talagang, ay, nako, Diyos ko po. Mahirap talaga dito mga bay, mag-ano. Isipin mo mula dun sa taas. Hindi ko alam kung anong nangyari, kung na-loose brake to siya. Mahabang lusong to mga bay. Sana buhay ang helper niyan. Sana buhay ang helper. Kaya kung kawawa naman kung ang helper patay. Huwag naman sana mangyari. Pati driver. Siyempre may mga pamilya yung mga yon. Kaya dito, itong kalsada na to, konting ingat talaga. Dahil ako, madalas ako dito na madalas ako dito mamirwiling. Pero siyempre, bawat bigay na, bawat freewheeling natin baga, kailangan maging mautak tayo. Kasi hindi pwede yung freewheeling ka lang ng freewheeling, hindi mo tinitingnan kung ano yung gagawin mo. Kung wala ka bang plan B kung anong maging mangyari sa iyo kung ikaw ay nawala ng preno o ikaw preno ng hangin. Di ba? Dito 'yun, dito talaga 'yun.
Yan, shout out sa mga tropa natin na bumabiyaheng Mindanao at saka Leyte. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao. Saka siyempre dito na sa buong Pilipinas, bumabiyaheng kahit sa norte. <laughs> Mga bay, ingat-ingat na tayo. So ngayon, kailangan namin makarating kami ng <laughs> Sorsogon bukas ng umaga para pa-aircon natin yung si Pula. Ayan. Pugi pa rin ni Pula, oh. Ang pugo ni Pula. Ha? May tama?
May pitata ng bato.
Ha?
May pitata ng bato sa ilalim.
Ano to? Flat?
Yes, yan.
Oh, ba't ganyan?
Baka may bato sa ilalim. Yan.
Yung ibang gulong naman, ayos naman. Yun ang umuusok. Natin tong preno nito. Hawakan lang natin yung ano mga bay, malalaman natin kung malakas ang preno o hindi. Ito, medyo mahina ang preno nito. Ito. Pero bagong lining to. Dito ang malakas. Ito. Ito, medyo mahina na rin to. Mag-adjust ako nito. Pero di mo na ngayon dito, di mo na ngayon mga bay. Ito, napakalakas to. Pag sobrang init mga bay, sobrang lakas na rin ng preno, no? Kadalasan ng bibigay niyan, yung ano, mga bay, yung oil seal niya dito sa kuan niya, yung sa oil seal niya dito sa tawag ito, sa oil seal niya sa, ay, ayan oh, mainit, umuusok siya. Yung oil seal niya madalas na kuan, bumibigay pag ganyan. <clears throat> Okay naman. So si Boss Ricardo ang nagkarga nito. Shout out kay Boss Ricardo. Pasensya na kayo mga bay sa vlog natin na wala tayong video during nagpatakbo tayo mga bay dahil hindi nga GoPro ang gamit natin. Cellphone lang to. At itong cellphone na to, dito, itong mga video sa cellphone na to, yun lang ang mai-edit dito. Pag iba namang pagaling sa GoPro ng mga video, hindi ko ma-edit dito mga bay. Marami kong video sa GoPro na hindi ko ma-edit dito.